Alright, magandang araw. Narito na naman tayo nagbabalik para sa ating panibagong update. At ito na nga, kinondena na ni Senator Imee Marcos, kapatid ng ating presidente na si BBM, itong excessive force, sobra-sobra ang ginawang pagsalakay sa iba't ibang teritoryo or compound ng Kingdom of Jesus Christ. At hindi lang po dyan, Senator Imee Marcos at ang nagkondena, si Vice President Sara, Tatay Digong, Senator Robin Padilla, at of course, ang mga inendorso ni Pastor Apollo Quiboloy noong nakaraang eleksyon ay patuloy pa rin na nananahimik. Ito nga ang sabi ni Senator Imee Marcos. Hindi lang po yan, may interview po iyan na ipapakita tayo mamaya. Pero basahin muna natin ang kanyang naging official na statement. Andun ako sa Davao at ako ay nasindak kasi ang dami-daming SWAT, CIDG at sa airport Sangkaterba, yung mga S A F Battalion, dalawa, tatlo ba na PNP helicopter, may kasama pang drone. O, tingnan mo ha, may drone pa, may sniper. Agoy, ito po, konfirmado po ni Senator Imee Marcos na may sniper pa daw sa tuktok ng mga building. Ako ay natakot talaga namang ako ay kakabahan ng todo at yung Davao City ay pawang war zone. O, grabe, sa dami ng mga pulis, S A F na naka-deploy, eh, akala nga daw nila eh, martial law na eh. Di ba? Bakit naman nagkaganon? Kinakailangan ba talaga yon? Itong mga katanungan na ito, palagay ko ay dapat sagutin po ni President Bongbong at siyempre ni DILG Secretary Abalos at the same time ni PNP Chief General Marbil. Mga kababayan, kumpirmado po na ipinakita po natin. Kasi itong sniper na ito ay nakuha ito ng SMNI. So kuha sa kanilang drone, mga kababayan. Ito po ulit-ulit ko ito sinasabi. Yan po yung nakadapa, yung nabilugan. Ito ang tinutukoy ni Senator Imee Marcos. So malinaw na siya nakita niya rin at sinasabing niyan ay sniper po na nakatutok doon sa loob ng compound ng KOJC. So matindi yung pinagdaanan, may mga bata, matatanda, may mga estudyante. Dahil hindi lang po yan na isang bahay na pagmamayari lang ni Pastor Apollo Quiboloy. Yan po ay tirahan ng mga tao na miyembro, mga misyonares, at the same time yung mga inampun, inalagaan na inaruga ni Pastor Apollo Quiboloy dahil walang-wala na sa buhay at ang iba daw ay galing pa sa pagiging rebelde. Pero itinuro sa kanila ni Pastor Apollo Quiboloy na maging maayos, maging mabuting tao. At yan po ang kanilang pinapanindigan, na hindi nila kayang manakit at hindi nila kayang lumaban gamit yung barel. So ang kanilang ipinaglalaban ngayon ay ang kanilang karapatan lamang na mamuhay ng normal na hindi sila ginugulo.
Malinaw naman na wala si Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang mga umano'y compound, itong Kingdom of Jesus Christ. Ito po yung video na sinabi ni Senator Imee Marcos.
Aaminin ko, dumaan ako sa Davao, eksakto nung araw na yon. Andun ako sa Davao at ako'y nasindak kasi ang dami-daming SWAT, CIDG sa airport, isang katerba yung mga S.A.F, batalyon. Nakita ko yung dalawa.
So, ayan po ang isyong ito. Eh, dapat siguro, mismo si Senator Imee Marcos, kausapin niyo po itong kanyang kapatid kung bakit nagkaganito at bakit ganun ka-excessive po yung force na kanilang kailangan gamitin. Unang-una, inai-surrender naman po yung mga baril ni Pastor Apollo Quiboloy. Wala na po siyang hawak na mga armas. Na-surrender na.
Tatlo ba na PNP helicopter, may kasama pang drone, may mga sniper pa sa tuktok ng mga building.
Nako po.
Ako'y natakot. Talaga naman, kakabahan ka ng todo.
Talaga?
At yung Davao City naging pawang war zone.
Tama lang. Diba?
Bakit
Davao City, most safest city sa buong Southeast Asia. Pero tila ba naging warzone dahil sa paghahanap lamang sa isang pastor na hindi pa naman na kumpirmado na siya ay guilty sa mga kasong ibinabato sa kanya, mga kababayan natin. So, yun lang. At hindi natin alam kung ano talaga ang kanilang hidden agenda. Ano yung mga nasa likod ng kanilang ginawang operation ngayon o pananakot sa mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Hindi kaya may maitim pa silang balak. Naku po, mukhang napakaraming conspiracy na lumalabas kasi ngayon patungkol sa ginagawa po ng administrasyon ito dyan sa Davao City. Na mukhang gusto daw nila guluhin itong Davao para pwede sila magdeklara ng martial law. Naku po, wag naman sana. Yung taga Davao pa naman, mga palaban po yan kung sakaling masaktan sila at maiipit na. Baka hindi kakayanin po at lumubo pa. Ito ngayon si Vice President Sara mukhang tuluyan ng hihiwalay. Itong suspension kay Mayor Baste, mukhang inaantay pa. Itong ICC, mukhang ipapalabas din nila laban kay PRRD at kung ano-ano pang mga allegation. Naku po, napakaraming allegation na pinupukol nila ngayon kay dating presidente. So, ganun pa man ay gusto nilang agawin yung pagiging rockstar <laughs> ni Mayor Baste at ni PRRD na gustong-gusto ng sambayanang Pilipino, eh mukhang mahihirapan sila. Kasi sa kanila, pilit nilang ginagawa. Pero kay PRRD, Vice President Sara, kay Baste, kay Pulong, kusang minamahal ng tao na hindi nila kailangan magpasikat dahil normal lang na ginagampanan nila ang kanilang trabaho. So, kita naman po natin kung ano ang ginawa sa ating bansang Pilipinas. Disiplinado ang mga tao sa loob ng 6 na taon sa pamumuno ni PRRD. Yan po. Kung achievement, nako, napakarami. Hindi natin maisa-isa. Sa totoo lang.
mga kababayan natin. So yan po yung ating update. Ano po inyong komento dito sa naging pahayag ni Senator Imee Marcos? Maraming salamat, mga kababayan.